Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Idol, may karelasyon ako dati. Kakahiwalay lang namin itong December twenty twenty-four. Pero alam mo idol, mahal na mahal ko siya. Pero bumitaw na ako dahil sa ayaw ko na siyang masaktan pa. Dahil alam kong hindi na siya masaya. Bakit ganun idol, no? Bakit kaya mong bumitaw or pakawalan ang taong mahal mo kahit mahal mo pa siya? Bakit ganun? Ikaw, ano ang advice mo sa akin? Bakit ko nagawa yun? Wow, ang ating sender ay isang lalaki. Puro lalaki yung ating sender mga kasawi. Nang sabi niya ay kahiwalay lang sa kanya ng kanyang karelasyon na twenty twenty-four ng December. Pero kahit mahal niya pa to ay bumitaw na siya. Kahit paalam niya sarili niya na hindi niya kayang pakawalan, pero pinakawalan niya na dahil ito daw yung tama dahil alam niyang hindi na masaya. Wow, ang galing naman ng story ng ating sender. Totoo naman yun. At naitanong niya sa akin bakit nga ba ito niya nagawa. Lang yung sagot ko dyan mga kasawi. Dahil alam niyo ba kung bakit ka bumitaw? Dahil mahal mo pa ang isang tao. Sa sobrang pagmamahal mo, kahit alam mo sa sarili mo na sobra kang nasasaktan, na sobra kang takot na takot na bumitaw ka na dahil mahal mo pa, ayaw mong pakawalan ng isang tao dahil gusto mo sayong sayo lang siya. Pero sa ngalan na sobrang pagmamahal mo sa kanya, sa ngalan ng dahil ayaw mo na siyang nasasaktan at higit sa lahat ay nakikita mo na siyang hindi na masaya. So yun yung tinatawag na nagparaya ka dahil alam mo sa sarili mo na ito yung tama, ito yung dapat kasi nga alam mo sa sarili mo na hindi ka na rin naman talaga niya mahal. So, ibig sabihin, hindi ka lang talaga makasarili para sa sarili mo, kundi minahal mo talaga siya ng sobra-sobra. Kasi kung talagang hindi mo siya mahal, sarili mo lang iniisip mo, hindi mo bibitawan ang isang tao kung pansarili lang yung iniisip mo, diba? So, ito yung tinatawag na talagang mahal mo ang isang tao kahit na alam mong ikakamatay mo, alam mong ikakasira ng mundo mo, kahit na basag na basag at durog na durog yung puso mo, ay palalayain mo na siya dahil alam mo ito yung tama, dahil ito yung ikakasaya niya kahit pa gaano mo siya kamahal. So, ibig sabihin, napakasarap sa pakiramdam kung magkatagpo ka ng isang lalaki na ganito na handang ibigay sa'yo kahit na ikamamatay ng sarili, kahit na walang-wala na siyang matira dahil lang sa'yo, ibibigay niya sa'yo na sobra-sobra, diba? Anhin mo ang isang relasyon na magstay sa'yo kung ikaw lang yung nagiging masaya. Tapos yung karelasyon mo ay hindi na sa'yo masaya, mas mabuti pang palayain mo na siya para maging masaya na siya sa piling ng iba kaysa naman mag-stay siya sa'yo sa piling mo na halos naman hindi na kayo magiging masaya dahil away bati na lang at away gulo na lang ang nangyayari araw-araw. So hindi na rin nagiging maganda sa buhay mo at higit sa lahat, mas maganda ito para sa'yo kasi mas pinalaya mo yung sarili mo sa sakit na mararamdaman mo sa araw-araw tuwing makikita mo ang G F mo na malungkot siya, hindi siya masaya dahil pinapako mo siya sa inyong relasyon na hindi naman talaga na kayo ganito ka in love sa isa't isa, na ikaw na lang yung lumalaban pero yung kapareha mo ay hindi na lumalaban mga kasawi. Kaya sa ating sender, hands up ako sa'yo. Ayan, palakpakan natin kasi bibihira sa mga kalalakihan na ganito yung mindset na kayang pakawalan ang taong mahal nila kahit durog na durog na sila mga kasawi. Ayan, palakpakan natin. Kaya sana, hopefully someday makita mo na ang isang babae na magmamahal sa'yo ng tapat. Kung gaano ka magmahal, dapat masuklian din ito para sa'yo. Kasi minsan, sabi ko nga sa inyo, pag nagmahal tayo, minsan, di ba? Kahit sobra-sobra yung pagmamahal mo, hindi naman talaga ito nasusiklaan ng tao pabalik. Kasi minsan, kapag nagmahal tayo, hindi naman natin kailangan utusan na mahalin mo ako ng sobra-sobra. Kusang binibigay natin yan sa tao kapag nagmahal tayo. Kaya hindi tayo pwedeng mag-ano ng kapalit na mamahalin na tayo ng sobra-sobra ng kagaya ng pagmamahal natin sa kanila. So yun lang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.